Ayan po, good morning, good morning, good morning. Ah, magpakilala muna ako. Ako nga pala si Vendor Mix Official. So, welcome sa aking uh, YouTube channel. Maya-maya lamang tayo mag-iikot at magtatanong po sa mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. Tatanungin po natin yung mga iba't ibang mga isda po na nandarito po sa ating Fishport Malabon. So, maya-maya lamang po mag-iikot tayo. So, let's go! Samahan niyo ako mag-ikot. Ayan. two fifty. Lahat na yan, oh.
Ah, magkano sa ganyan?
Sa ipon.
Ipon.
Ah,
Ipon.
Ay, hipon.
magkano yan?
Dos na lang o isa.
Tumpukan, two hundred.
Walang bawas.
Ayan, ito po yung ating mga latagang mga tilapiyang Pampangang buhay. Ayan po, one hundred per kilo po niyan. Ayan, Pampangang buhay. one hundred. Magkano gulyasan, dong? one hundred twenty ang kilo. Meron din po tayong mga yellow pintuna. one hundred twenty ang kilo ng ating yellow pintuna. Dito po, fifty pesos. Ayan, fifty pesos. Lahat ng klase na yan, fifty pesos. fifty pesos. Meron din po tayong mga yellow pintuna rito, one hundred fifty. Ayan po, one hundred fifty kilo. Dito, ano, seventy kalahati. one hundred forty per kilo. Salay-salay.
Kwenta, madali na, sariwa.
Magkano kilo po, set? Ato, sixty.
Pangkilaw, ate, maganda pangkilaw.
Lumot. two hundred sixty ang isang kilo.
Ka.
two hundred sixty ang kilo, lumot.
Ha?
two hundred sixty. Ito po, fifty pesos per tumpok.
Nangyari.
Magkano dyan?
Sandaan lang na, madam, sandaan.
one hundred ang tumpok.
Sandaan lang, lahat ng klase.
Kuya Ariel, magkano tumpok? Ah, isang daan. one hundred yan.
Magkano ang kilo?
Sagad, two forty ang kilo.
Ayan, two hundred forty. two hundred forty ang kilo ng ating galunggong. Ganda, no? Galunggong natin, sariwang sariwa. Sa alumahan mo, ate?
one fifty ang kalahati.
Ah, three hundred ang kilo. Ayan po. Alumahan. Ayan, three hundred ang isang kilo.
Te, magkano rito, te?
Yan, meron tayong gulyasan, tumpukan, one hundred ang tumpok. Gulyasan, no?
Ate,
Hello po, kuya.
binibidyo mo ba?
Shout out, kuya. Gulyasan yan, kuya, no? Yan po yung ating gulyasan. one hundred twenty ang kilo. Yan, mayroon tayong salay. sixty-five ang kalahati. Meron din po tayong yellow pin tuna, one hundred sixty per kilo.
Dalawang kilo, three twenty.
Boss, magkano dyan sa hiwa-hiwa?
two eighty, madam.
two hundred eighty kilo.
Yan na lang.
Konti na lang, no?
Dalawang kilo lang yun eh. Kapital yan, one ten.
Yan, ito po yung ating uh, yellow pin tuna, two hundred eighty ang kilo.
three hundred lang, three hundred. Murang-mura na.
Magkano sa ipon, idol?
Ay, idol.
three hundred.
Oh, idol.
Sarap ang sigang yan, ang laki.
Sinigang sa adobo. Sarap.
Huwag mo rin isama yung orange. Sakto timbang.
one sixty lang. Grabe ang pila doon.
So ito na lang.
May baba.
Marami naghahanap.
Magkano dyan sa pusit mo? two hundred ang kilo.
Kasi mag-antay akong magnganganga.
Itong panggulay mo, fifty lang yan.
Kung sa ibang lugar, napipresyohan nilang maayos yun.
two hundred seventy.
Paglabas ng mayan dito sa Malabon.
Magkano ang tilapia?
one twenty, ka-face vendor.
Ayun po. Ito po yung ating uh, Batangas tilapia.
Tumaas ngayon ka-vendor eh.
one hundred twenty ang kilo. Oh. Ganun talaga.
May iba-iba kasi presyo ng isda. Pangit ang mukha.
<laughs> Sumayaw pa si ate. Oh, wow. Ang galing.
Hiling mo, balat.
Uh.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
<laughs> Si ate. Enjoy naman.
Spaghetti pababa.
Oh, di ba?
Pababa.
Yan, meron tayong hipon, one hundred tumpukan.
Pataas.
Saka meron din po tayong three hundred forty per kilo.
Apir tayo, sumakit ang ulo ko.
one hundred yung isang ganito, isang lata.
Magkano dito sa torsilyo mo, Dong? Ah, two fifty. two hundred fifty ang kilo ng ating torsilyo. Espada mo, two fifty din. Yan, espada. Ganda ng espada. Yan, bisogo. Bisogo mo, three hundred kilo. Danggit. three hundred.
Ah, wala wala din mo. Oh, balik. Tayo.
Ano isda to, Petilya?
Pitilia.
So,
So, hindi yan, mga tao yan.
sarap na sarap yan eh.
Magkano kilo dyan, Dong?
Dos.
two hundred ang kilo.
Masarap yung petilya.
Pampirito.
Kompleto.
Sarsyado.
Sarsyado.
Oh, yan.
Masarap sa yan.
Yan ang masarap dyan. Masarap din ang presyo. <laughs>
Eh, pwede mo sabawan niya po.
Yan, two hundred forty ang kilo ng ating uh, dorado or barracuda.
Sarap ng sabaw yan eh. Dugso. Tawagin sa amin, dugso.
Dito sa Lapu-Lapu.
forty.
two hundred forty.
Kaya bawas mo.
Putan mo na lang yan, kuya, nakaiwa.
Ha?
Putan mo na lang yung nakaiwa.
Pwede.
Tugan, okay.